Ano kaya mga hindi pwede sa utang?
Mare?
Oh, pare.
Hindi ba si pare?
Ka dito ka. Wala eh, umalis. May pinuntahan.
Magbabayad sana ako ng utang eh.
Eh, kahit sa akin na lang.
Sige. Alam mo, hirap ng buhay eh. Lagi ka na lang baon sa utang.
Ay, naku pare, sinabi mo pa. Ay, itry mo kayang tumaya sa lotto. Baka mamaya swertehin ka pala.
Hindi ko nga alam kung paano tumaya rin eh.
Huwag ka mag-alala, sasamahan ka namin, tuturuan ka namin.
Talaga, Mare?
Oo.
Sige ah. Baka mamaya eh, swertehin ako dun.
Kaya nga eh, ayun ang paangat ng buhay mo.
Kaya nga eh. Makaranas naman ng masarap na buhay. Hindi yung lagi na lang ganito. Wala ka na nga pinag-aralan. Hindi ka na nga marunong magbasa at magsulat. Kaya lagi ka na lang minamaliit ng ibang tao. Kaya siguro kung papalarin akong tumama ron, siguro mag-iibang tingin nila sa akin.
Naku pare, iyaan mo sila, huwag mo isipin sasabihin ng ibang tao, sundin mo kung ano yung nararamdaman mo.
Ah, Mare, salamat. Ah, sige, Mare, una na ako.
Oo, sige, pare, ingat.
Sabi na lang kay pare.
Mm-mm, sabihan ko agad.
Maring Isil!
Ay, pare.
Ah, kamusta?
Okay lang, ikaw, kamusta ka na? Tagal natin di nagkita.
Kaya nga eh. Ah, tataya ko lang kasi sa lotto.
Oh, marunong ka?
Oo, tinuruan ako ni Maring Kitty.
Ba, ayos ah.
Eh, wala eh, baka mamaya swertehin.
Hmm. <laughs> Oh.
Palarin, ganun. Eh, nag-aalala ako saan ko ilalagay ito. Malilimutin ako, tsaka lagi akong busy sa trabaho eh. Pwede bang sa'yo ko muna ito ipatabi?
Ah, walang problema. Sige, ako muna magtatabi.
Sige, Mare. Hindi mo, baka mamaya eh, palarin ako at gumanda naman kahit pa paano yung buhay ko.
Sige, sige, ako bahala dito.
Oh. Kamusta na nga pala si pare?
Oo, ayos lang. Ano ano yun?
Ah, alam mo, matagal na rin kami hindi nakita ni pare.
Oh, busy kasi sa trabaho eh.
Kaya nga eh.
Sigurado ka bang ipapatabi mo to sa akin?
Oo, Mare. Eh, alam mo naman na makakalimutin akong tao eh.
Hmm, wala namang problema.
Eh, sayang naman. Eh, mamaya, tumama. Hindi, wala pa, nawala pa yung, nawala pa yung ticket ko.
Oh, wala namang masama sa magpatabi sa iba, pero sige, ako naman bahala dito.
Kaya nga, Mare. Tsaka alam ko naman na mapapagkatiwalaan kita kaya sa'yo ko na piling itabi ang ticket na yan.
Hmm, sige.
Ano nga palang, ano nga ni pare? Trabaho nga ni pare?
Ay, nako.
Nagka... Kaalitan kasi kaming dalawa kaya ayoko munang pag-usapan siya ngayon.
Ah, ganun ba? Asan siya ngayon?
Hindi ko alam eh. Sabi niya, uwi lang daw muna siya sa pamilya niya sa probinsya.
Ah, ganun ba? Ah, sige, Mare. Ito muna ako.
Sige.
Alam namang marami akong trabaho ngayon. Sige.
Ingat.
Ah! Init sa labas. Nakakapagod. Ay. Ah. Pagod sa labas. Nga pala naka... Mahirap ko nga pala kay pare yung dyaryo niya. Matignan niya baka mamaya tumama ako sa lotto at maswertihan. Kaya Mare, salamat sa'yo. Sige, dito muna ako.
Sige.
Sige, Mare, salamat ha. Mare, magandang gabi.
Uy! Pare, ikaw pala.
Oo, ah, kagagaling ko lang galing sa trabaho. Dumiretso na kaagad ako doon.
Teka pare, pares pa tayo damit ah.
<laughs> Oo nga eh.
Gaya-gaya ka oh. <laughs> Ano pala yan?
<laughs> Ma ah, ani, alamin ko lang sana yung pinasuyo ko sa yung lupa, yung gustong-gusto kong lupa.
Ay, nako pare, yun na nga eh.
Nabili mo na ba siya?
Eh, sabi kasi nung nakaraan, yung may-ari daw kasi ng lupang gusto mo eh, nasa ibang bansa daw. Pero uwi naman na daw nitong linggo. Mm-mm.
Ah, pero sigurado kaya yung Mare, gustong-gusto ko kasi yung lupa na yun eh.
Oo, ka mag-alala, ako bahala.
Oo, alam ko naman may tiwala ko sa'yo, Mare. Tsaka nga pala, Mare, ah, kukuha sana ako ng pera kasi babayaran ko yung mga pinagkakautangan ko eh.
Pare, yun na nga eh. Yun na nga din gusto kong sabihin sa'yo kanina eh. Kaso, busy talaga ako eh. Eh, hanggang ngayon kasi hindi ko makuha yung pera sa bangko.
Ah, ganun ba?
Oo, hirap nga i-transfer. Na-stress na nga ako eh.
Paano kaya yan, Mare?
Ah, siguro mga bukas or sa isang linggo, makuha ko na yun.
Talaga, Mare? Inaasahan ko yan, ha?
Sabihan kita agad.
O, sige, alam mo naman na marami akong utang, maraming bayarin na gusto ko na silang bayaran lahat para matapos na yung mga pagkakautang ko.
Mm-mm. Sige, pare, ako bahala.
Ah, sige, Mare. Una na ako. Pagod na ako sa trabaho eh.
Oh, sige, sige.
Papahinga na ako. Sige, Mare.
Ako bahala.
Ah, salamat.
Ah, ah, sige. Uto, uto.
Tagal naman ni Mare Hazel. Pero sana, mabili niya yung, yung lupang gustong gusto ko. Tatayuan ko yun ng magandang bahay. Siguro, pati swimming pool, lalagyan ko rin ng swimming pool yun. Ah, meron pa akong maraming pera pa akong matitira. Punta ko muna si Maring Hazel. Aalamin ko.
Maring Hazel? Maring Hazel? Parang walang tao rito. Maring Hazel? Maring Hazel?
Oh! Ma'am, sino tinatawag mo dyan?
Si Maring Hazel eh.
Ha? Eh, matagal na silang wala dyan eh.
Ha?
Oo! Balita ko, maganda na daw buhay nila kaya sila umalis dyan. Iba na nakatira dyan.
Ganon?
Oo! Bakit ba? Ano bang meron?
Yung, Mari, yung tinamaan ko sa lotto eh. Sa kanya ko lahat pinagkatiwala yun.
Ay, masyado ka kasing nagtiwala eh.
Oo nga, Mari. Hindi ko alam. Eh, oo, nagugula na ako.
Dapat kasi sa amin ka na lang lumapit.
Ano kaya yan? Saan ko kaya siya gilapin?
Ayun naman, hindi ko alam. Balita kasi dito. Malayo yung pinuntahan nila eh, hindi itatanda eh.
Oh, sige. Mari. Sige, Mari, Kate. Dito na muna ako. Bakit kasi ako nagtiwala? Nawala tuloy lahat ng... Nawala tuloy lahat ng tama ako sa, sa lotto. Hindi ko na alam ang gagawin ko.